Magandang umaga po mga kaparmbin. Kumusta po? Maaga po tayo sa ating taniman po mga kaparmbin. At pipitas po tayo ng ating tanim na sitaw po. Bali, pawalong harvest po tayo mga kaparmbin. Maaga po tayo dito mga kaparmbin. Mag-alas sais po ng umaga. Tuloy bantay po tayo sa ating maisan po. Para po mga sitaw natin oh. Maganda po. Mamimitas na po tayo. Dito po tayo sa pinakaunang hanay po. Yan. Malalaman po natin mamaya mga kaparmbin kung makakailan po tayo. Nakakatuwa po mamitas oh. Fresh na fresh po. Yan ang lutong po na rin mga kaparmbin oh. Yan oh. Yan, may dala po tayo sa ako. Lagayan po natin. Oh. Ah, katuwa. Ayan, dami po naman ay oh. Yan. Pawalong harvest po. Ang dami pa rin. Oh. Hanggang dulo po yan. Are po mga kaparmbin, pagkadami po. Unang hanay pa lang po ng ating tanim mga kaparmbin. Pagkadami agad po. Oh, oh yan. Ah, salamat po. Thank you Lord po. Dito po tayo sa padalwa naman. Adjust po natin. Halos lahat po naman ay marami. Oh. Ano na po yung ating nakuha. Nakalimang hanay na po tayo. Isa, dalawa, tatlo, apat. Palimang hanay po. Yan oh. Ayan, dami po na rin. Hanggang doon sa dulo po ay oh. Yan po. Pareho mataas po oh.
Ah, dami po. Naamag oh. Are po mga kaparambin ang ating naputi na oh. Ay mayroon pa pong natitirang tatlong linya o dalawa.
Ang dami ano?
Parang tatlo nga.
Ano?
Ah, dalawa linya pa.
Lapit. Nakahuli ka ng uwak.
Yan oh.
Na, napunta nga ang uwak.
Wala nang pumunta, kailangan may kain pa rin eh. Pero may mabait na nadali, na dito.
Ibig sabihin may kain, maraming kain.
Wala kita tatlo o apat.
Ah, ay, di kasama ang dala.
Yan si mami po, dumating, me.
Hello po.
Isang biyahe na po yun. Yun oh, pabahay. Ay hindi pa po tapos ang isang luwang, ay ari pa pong dalawa. Ay pagkakapal po, walong harvest. Mas marami po ang nakukuha, makukuha natin. Ah, salamat po, thank you Lord. Ito po pala pakapal pa kaya o ano. Ngayon lang po kami nakaranas ng ganari kalawak magtanim. Si mami na harvest. Apakadami po naman pasunod ay oh. Kapal po.
Hindi ko alam at may palang ano niya.
Mere oh, nilimutan mo ay.
Mamaya.
Hmm. Si Kuya ba kasama?
Mas Mm.
Are are.
Ay, kay pumarinin na kung mamumuti siya para hindi mainit. Pero mamaya ay kumandong na.
Din ako sa kabila.
Pag wala, ay din na.
Yan, tulong na po kami din eh. Tapos ang kalahati pa din sa kabila mamaya pag-ikot.
Oh, naku, kakain ka.
Are, tapusin na muna natin.
Kinukuha mo ba yung ganito?
Alin ba?
Hindi na muna.
Ay, kunin mo na. Alanganin yan. Bukas ay maano na ulit.
Sabi ako lang.
Sabagay, bukas pitasan na ulit umaga. Pwede. Oo.
Akala ko maharvest na tayo. Bukas mo dadalhin.
Oo. Pwede.
Yan, gumuho na.
Nahulog. Ah!
Isa pa lang yan.
<laughs> Ay, isang luwang pa lang po mga kaparmbin, oh.
Alog.
Kargado tayo. Salamat po. Thank you Lord po. At ilalagay po natin ito sa ating dampa at kakain po tayo. May dala po pala si Maming ano. Ano, sinangag.
Hmm.
Tayo kakain muna. Um, wala pa nandun yun.
Wala pa yung lastik niyan.
Maya maya.
Kaya mo. Baka makahulag post. Ay, naku. Doble trabaho yan. <laughs> Galingan mo.
Are po.
<laughs> Sisimutin ko. Parang nandiyan po sila tatay. May to the rescue na naman po kami. Mm, aking supportive na parents. Matulong po yan sa amin. Muti.
Utoy, hawanin dyan, utoy.
Utoy, ay, hawanin lamesa. Utoy, hawanin mo yung lamesa. Ipapatong ni Papa. Tapos bumaba ka dyan.
Di, oh, may kape pa pala dito.
Oo nga, eh, hindi tayo nakapagdala ng mainit na tubig.
Are po mga kaparmbin, oh. Are mang ano, pagkain.
Hmm.
Are po.
Sinangag po.
Hmm.
May itlog yan, ha? May talong.
Ah, talong po. Kuya, <laughs> si kuya po.
Tingin itlog.
Oo. <laughs> Kamay.
Hmm.
Kuha.
Poging-pogi yan. Bagong ligo yan.
Nakaw.
Ang halago ng buhok.
Ay. Kakain na muna. Are po mga kaparmbin natin pagkain, oh. Sinangag po na may karne po. Tapos talong po, itlog.
Kinalang, daddy.
Sige, ito, kain na ito. Yan, si kuya, kasama natin.
Hello po.
Kuya. Nakain po. Hindi pa po natin magawa ang extension po sa dampa mga kaparmbin. Sa isang araw na po. Kain po tayo mga kaparmbin. Dali kuya, dito ko tayo kuya. Dito. Dito kuya, dali. Tabi tayo. Yan si kuya po. Kuya.
Hello po.
<laughs> Nakain po. Subang kita tayo, dali.
Dayo, nakuha.
Subang kita. Ang karne, ang kanin. Ang dali. Ikaw na.
Ito.
Ayun. Paborito po ni kuya ang ano? Tortang.
Talong.
Yun. Mm, paas mo na ito, paas mo na. Kain. Paas mo na. Mm, I love you.
Sabi ko.
Mm, kain po mga kaparmbin. Ah, salamat po. Maaga po tayo kanina din ay. Nagkapilaan po tayo. Hmm, ano po, ito. Si Bunso po hindi na sa mama.
Kina. Ma, ano daw, magpadal, dadalhan ko na lang daw.
<laughs> Dadala na lang daw po si Tao. Napakadami po natin na harvest ngayon. Si mami po naando na sa pangalawang luang po.
Maya maya po ihatid ko ito sa bahay.
Dala kang mainit eh. Magkakape tayo. Tsaka asukal.
Hmm. May kape tayo.
Ay.
Nga.
Kape.
Hmm. Ibo.
Ako na.
Hmm.
Mm.
Nakain man. Ito eh. Hmm, talong ito eh. Ito eh. Hmm.
Ako na.
Ha? Hmm, kain.
Mm, sarap.
Sa isang araw na po natin gagawin ito. May gawa po, po, may gawa pa po tayo eh. Hmm, kain.
Anong gagawin mo?
Hmm.
Anong gagawin mo dahil?
Hmm.
Mm-hmm. Anong gagawin mo dahil?
Nag-harvest pa tayo eh. Hmm. Ito, sa po tayo. Hmm.
Ako na.
Hmm. Ayaw na daw po ni Kuya.
Kasi... Mm, seriously, yung dalawang ngipin, ano, ma, hindi magka, walang guhit.
Hmm.
May guhit na konti.
Hmm. Balik na po ulit tayo dito. Mamaya natin ihatid. Gawa ng medyo busog pa po. Yan, dumating po si Itay. Itay, magandang umaga po.
Yeah.
Yan, natulong po. Saan kami? Dito. Ay, lalaki pala na rin. Oh. Tutoy! Maharbis ka. Baka po busog pa, nagkapean, nagkakapean. May bisita po tayo. Utoy, bayaw. Henson.
Hello po.
Yan.
Nagdayo po kami din ng pamimitas.
Ayan po si tita. Tita, magandang umaga po.
Magandang umaga po.
Oo. Para daw po ma-experience niya. Pamimitas.
Uy, may lisan yata. Ay, oh.
Ayan po tita, pwede pa po.
Oh, ito nga, oh, lisan. Oh, hindi nakita.
Yan, madaanan niya ng ano, ng manlilikay.
Ito.
Yan, pwede po tita.
Huwag niyang lisanan. Pamadaanan ng manlilikay.
Alin?
Pag may lisan.
Ayo.
Wala ko man taklob-taklob, mamaya iuubos.
Yan, uminit na po. Yan si tita, nakamakdo. Sponsor ng McDo si tita.
May McDo sa sitawan. Oh, McDo. Baka pwede kayo maglahok ng sitaw.
Bagong mino.
Ay, sa pandesal, otoy, pwede ito.
Bagong mino.
Otoy. Giniling na pandesal.
Sa pansit daw, sabi ni tatay, nagluto si tatay pansit.
Ay, giniling.
Sitaw yung dadalhin.
Oo nga.
Pansit sitaw.
Oo nga, pwede.
Uy, ito oh, sarap oh.
Pansit ba to?
Mm-mm.
Hindi naman yan. Di ba't yung bagyo din sa ano yun?
Sitaw yun ah.
Ganito rin ang sila ano.
Nasa Bagyo lang. Ay, oh, ako pala may lisan.
Bakit?
Ayun oh, dalawa. Laki.
Ay,
Dami pala
Oh.
oo.
lisan. Pumulupot pa, oh.
Ano na kaya ahon ta?
Ano, ngayon lang, kararating ko lang.
Walang pasok.
Ay, nandun sila sa isbo. Hindi ako pumunta.
Bali, nakapaghatid na po ako ng isang isang sako po na unang pitas po natin na sitaw po. Nandun na po sa may kubo natin. Ay itong ating lilikumin ko po ay ano, padalwa po ito. Nandun na po sila itay po, ay sila tita nandyan po sa pangatlong luang.
Hindi naman kung gusto mo.
Ay ano po yung napagtulong-tulungan po namin kanina ito. Ang dami pa rin po. Nilagyan lang po namin ng sapin at para madaling magbuhat po. May isa pa din pala. Para po yung ano sa dalawang luang po natin na nakuha ito po.
Ah, yung mais powder.
Ah, ah, yan.
Hindi tayo bagantag kawayan na magtanim ng mais na ano, walang pag-spray natin.
Pagkakadami po eh, eh. Salamat po, thank you Lord.
Oo, ay may
Talagang nadami po eh, eh.
Oo nga.
nakita ko sa
Yan.
Hindi man ako sinat.
nag-seminar noong
Ayos na po ito.
Hindi ako sinatiman. Ay ako
Bibiyahin na po uli natin at gawa ng
Kaya ala, alam mo, nandito ko kami.
pagbalik po natin. Ang dami po ulit pitas.
Kaya kasi sinabi ko lang tinatanong ko.
Ara po, ihatid ko na po. Naparami ata ah. Naparami pala army.
Aba.
<laughs> Oh.
Hindi ko takilo.
Mami. Nahulog pa.
Sige, dala.
Dito na po ulit tayo. Dito po tayo sa pangatlong luwang. Ara po yung napitas oh. Ang dami pa rin. Ayan po si Itay dito sa dulo. Si Tita, ayan po.
Sawa. Umay si tita dyan. Ang haba nung kanya, ang dami.
Ang dami po oh. Para po linya ni Tita oh.
Umay ka dyan.
Si Itay po at saka si Tita Sally magkapatid po. Ah, si Mami, me.
Hello po.
Ari pong dalawang magkapatid naman. Ah, pre. Ah, pre bang. <laughs> Utoy.
Ah, patay ka. Kinukumpare ka, Toy. Toy. Alam mo yung pinag pinagbabadya to, Toy.
Ay, ilalin niya na pala, Utoy ah. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ay, lilima na. Maiksi naman ang isa. Yan po, oh. Ayan po yung bantay natin, oh. Yan.
Kinukumpare ka, ah.
Ha?
Kinukumpare mo, ah.
Sino?
Pinagbabadya ka yata.
Si Pabinyagan o si Bayo ah. <laughs> Pabinyagan. Ari po mga nakuha natin. Patatlo ito. Tapos kay Bayo ito. Yan, oh. Siya, di ba?
Mabigat din.
Ah, ang bigat. Utoy, simot yung tsinelas ni Papa.
Ano po?
Dala.
Magdadala.
Utoy, baka matalapid ka dyan sa taling, ano, bakit? Hmm, malalakad ako pagkadami.
Oh, meron na po muna. Dito.
Wala po ah.
Dito tayo. Tinapay po, saka ano. Ano wala.
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to.
Ay.
Oo. Mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oo. Di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Mga ka-FarmVin, lumaban tayo sa hamon ng buhay. Balang araw ay makakamit rin natin ang tunay na tagumpay. Ay, mga ka-FarmVin, Kapit bisig at hawak kamay, manalig ka at maghintay at tanggapin ang biyayang walang humpay. Ay, di naman kailangan ng lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Di naman kailangan ng lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na.